Nagbigay ng update ang One Strawweight Champion na si Joshua Pacio kaugnay sa kanyang kondisyon matapos ang kanyang sinapit na insidente sa laro. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel.
Nabawi ni Joshua Pacio ang One Strawweight title mula kay Jared Brooks sa kanilang championship rematch sa One 166 sa Lusail, Qatar nitong Biyernes ng gabi. Kaya lang, nangyari ito sa hindi inaasahang paraan. Sa round 1 ng laban, sinubukang makakuha ng takedown ni Brooks pero ibinagsak niya si Pacio sa sahig ng una ang ulo, isang teknik na ipinagbabawal sa global MMA rule set. Kaya naman, nauwi sa diskwalifikasyon ang strawweight title bout. Sinubukan pang magprotesta ni Brooks pero mariing pinanindigan ni referee Herb Dean ang desisyon. Dahil dito, si Pacio na ang bagong kampiyon ng strawweight division. Pero agaran din siyang dinala sa malapit na ospital upang dumaan sa mga pagsusuri. Sa kabutihang palad, inilahad ng teammate ni Pacio sa Lions Nation MMA na si Eduard Folayang na wala namang seryosong injury na natamo ang three-time world champion. Nagbigay din ng update si Pacio kinabukasan kung saan makikitang kasama niya si Brooks. Katunayan, sabay pang nag-almusal ang dalawa. Ika ni Pacio sa isang Facebook post, wala naman siyang galit kay Brooks dahil alam niyang hindi naman sinasadya ang pangyayari. Sa ngayon, magfo-focus muna si Pacio sa recovery upang makabalik sa aksyon sa lalong madaling panahon dahil tiyak na hindi pa rito nagtatapos ang kabanata sa pagitan ng dalawang magkaribal. Rafael Bandayrel para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.